Guys, tingnan nyo, ang ganda. Ang ganda dito sa taas ng bundok.
Pag naayos lahat yung kalsada na yan, papakit dito.
Kitang-kita, overlooking lahat-lahat.
Oo eh.
Nasa taas po kami.
Nila dito, mountain soil.
Mountain soil. Oh, ito daw po ang tinatawag na mountain soil. Ayan, ang ganda.
Tignan mo to, dito banda ako na.
Ang ganda-ganda niya. Para siyang mga ano, maliliit na bundok. Parang Chocolate Hills ng Bohol. Mga maliliit na bulubundukin. Ang ganda, kitang-kita dito lahat ng mga bayan-bayan doon, no? Pati yung dagat doon, no? Ayan po yung mga kasama ko. Sali ako! Hindi ako nakita. Ang ganda-ganda. Medyo nakakatakot po paakyat. Pero okay lang. So guys, ito na naman tayo. Bababa na naman tayo. Medyo nakakapangatog na siya ng tuhod. Hopefully, wag akong madudulas kasi madadamay sila ate. <sighs> Pahinga muna. Wala kang makakapitan kasi ang mga damo napuputol. Ayan sila kuya nagtatabas ng damo sa kanilang property. Oh guys, pababa na naman ang pababa. Wow! Alam mo, nanginginig yung tuhod ko na. <laughs> Kalalakad, tsaka yung akyat baba.
A few moments later.
Konti na lang ba? Lalakarin natin.
Ayun ang bahay.
Ah, konti na lang. Ayun na pala. Ay guys, tingnan nyo. Ano to, Dang? Damo lang to, 'di ba? May bulaklak pala yung mga damo, oh. Kugon daw ito, kugon. Namumulaklak siya. Oh, medyo may bangin na maliit.
And then, another akyat. Hello! Hello guys.
Bundok ng Canada.
Umakyat po kami dito sa bundok. Ayaw mo sumama.
Ito ang lugar ng Upper Cambaog, Santo Niño, Rizal, Occidental Mindoro,
Sige, pahinga ka lang dyan.
Parang napagod ka.
Philippines.
Ano ba talaga? Teka lang, naliligaw ako. Santo Niño, San Roque.
Ako lang yung totoo.
Ay baka naman ay ako'y nasa Cavite na.
Upper Cambaog, Santo Niño, Rizal, Occidental Mindoro, Philippines.
Ayun. Tamang address ba yan, te? Baka ako maligaw.
Ay, hindi ka maliligaw pag sinabi yung
Ayun yung pinanggalingan namin.
Come on!
Yan ang kubo ni Kuya Manny.
Bakit pinanggalingan natin? Saan ka nanggaling? <laughs>
Doon! <laughs> Sa taas!
Nanggaling ka sa tiyan ng nanay mo!
Doon kami nag-almusal. At dahil tapos na kaming kumain, bababa na kami ng bundok. Yan. Ayan ang mga bahay-bahay dito. Galit-galit sila, may social distancing.
Ito, come on, come on guys. Come on guys.
Baybayin natin, sunod tayo kala ate kung saan papunta.
Pinakamaganda talaga yung
May bukal daw dito sa baba na maganda.
maraming ano.
Gumagawa.
Hindi ba ako gugulong dyan, Tox?
Try mo. Try mo, pag gumulong ka, yun na yun.
Wala naman sasalo sa akin.
Ay, okay lang yun. Mabalandra ka rin doon sa mga tuod.
<laughs>
O, dyan na pala eh. Come on, come on guys. Come on. Come on guys.
Kamundigi, kamundigi.
Come on, Diki guys.
Oh, <laughs>
Dahan-dahan lang ha.
Dyan na tayo magdaan, come on.
Diyos ko.
Dahan-dahan lang at baka madulas.
Pupunta tayo dyan. Meron daw daan.
Diyos ko po, wala man lang kapitan.
Kapitan!
Andun si Kapitan.
Ay, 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 Diyos.
Dahan-dahan lang ha.
Dahan-dahan lang, walang apurahan.
Kinakapitan niyo, baka dumiretso kayo sa baba.
Guys.
Guys, ang ganda ng layout niya.
Guys. Bababa ako. Pag ako gumulong, goodbye, Philippines.
Come on guys, malapit na. Malapit na ako mahulog.
My God. Nakakatakot.
Come on guys, umayos ka guys.
<laughs>
Kumapit ka guys dyan sa to, ano, mga dahon. Para pag nalaglag ka, diretso mo yung dahon kasama. Ako, pag nalaglag kayo, damay ako.
Uy!
Pag din ah.
<laughs> Ganyan lang pagbaba dyan, dandahan. Dandahan lang, marami naman. Pag ganun ka kasi, doon ka medyo tumingin. Marami kang kakapitan dyan.
Ayan.
Diyan, ayun o, may daanan o.
Oo. Parang mas maganda pa yata magpaa eh.
Hindi guys, magpaa ka lang. Sa Jeff.
Wala po bang ibang daan dito?
Meron. Oo, mamaya doon tayo dadaan.
Ah!
Maalwan, maglalakad ka lang. Oo. Kaya lang, medyo para ma-experience mo yung thrill. Pinahirapan ka lang namin.
Diyos ko!
Namin kung paano. Meron diyang tamang daanan. Pero daan din naman ito.
Tox, ba't dito tayo napadaan? <laughs>
Tiis ka lang guys. Ganyan talaga buhay.
Ito po ang buhay.
Gulong. Ingat. Guys, may baging kumapit ka sa mga ganito, oh. Pagka nalaglag ka naman, dito ka lang din naman sa baba babagsak.
At pag nalaglag ako, damay-damay ito ate. <laughs> Ikaw babagsakan ko.
Ako,
Ay, ate!
konti na lang pala ang tubig. Hindi na pala siya marami.
Ayan ang bukal.
Dapat pala na mismo natin ang tubig.
Tara na.
Mataas lang.
Tapos ito te, ano to?
Bukal din.
Bukal din to?
Oo, hindi siya natutuyo ng tubig.
Ah, talaga. Ang galing, ang liit lang oh.
Saan ka ba?
Guys, another hiking na naman ito. Pag mahina ang tuhod mo ay
Tapos iikot tayo doon. Doon tayo sa tamang daanan ng daanan.
uwian na.
At least dito may hawakan na eh.
Oo. Mas nakakatakot yung dinaanan natin.
Kung gusto mo ng thrill, marami.
Oo nga eh. Nandito po tayo sa mga kabahayan.
Ang pinakamayaman.
Ito po yung maliit na komunidad dito sa taas ng bundok.
Ba't dito maluwag ang daan doon maliit?
Pero mukhang self-sufficient sila kasi nga pag galing sila sa baba, bumibili na sila ng kailangan nila. Good morning po! Ang sarap ng kainan nila oh. Tingnan nyo guys kung gaano kaganda. My God, tingnan nyo ang nature. Kung gaano kahiwaga ang nature nating mga tao.
Biyaya ng langit na dapat tinitreasure natin at iniingatan. Ayan, ang ganda. Imagine mo kung gaano katagal na panahon bago nabuo yung mga ganitong bulubundukin. Pero sa ngayon, nai-invade na rin siya ng mga tao. Kasi meron na rin ditong residential area. May community na rin dito sa taas. Ayan.
Oh, may nagtayo na naman ng bagong kubo dun, oh.
Ayan. Yung mga small community dito. Pero alam ko isang barangay lang sila dito. Meron silang isang chairman.
Ayun, dito sa siguro marami yung tao dito. Ipon-ipon sila.
Ano yan? Parang purok-purok rin sila.
Yun. Guys, tingnan nyo tong bahay na to. May kortina siya. Napakaganda ng kortina niya. Kaso wala na siyang bubong. Tinangay daw ng Ursula. Ayan. Ayan. Ang ganda-ganda. Ayan, may mga marker sila ng hangganan nila. Sana ako din may marker sa puso mo kung hanggang saan. <laughs> Hugot-hugot. Pag may time. Oh, ito, isa pang magandang bahay. Lagyan ng design yung bintana. Hi, ate.
Hi!
<laughs> Ang cute ng kubo. Tingnan nyo guys, oh. Ang liwanag dun sa kabilang side ng bundok, dito makulimlim. Wow. Diba? Ang galing ng mga ulap, binibigyan tayo ng lilim. Yan, ang ganda-ganda ng panahon. Dun sa side na yun may dagat. Hindi ko alam kung anong dagat siya, pero may nakikita ako na mga barko. Ayun, hindi ko alam kung visible sa inyo, pero may dalawang barko na mahaba. Ayun oh.
Ayun, ayun, ayun. Nakikita na siya kahit papaano. So, yan guys. Abot tanaw ang dagat dito. Ang layo na nila guys. Naiwanan na ako. May mga tanim-tanim silang saging, aratilis. Doon kami nang galing. Sa kabilang side na yon. Ayan daw po yung trail na yan, yung binabaybay namin papunta dito. Ano yung sinasabi mo?
Yellow.
Kaya ano yung tinuturo mo?
Ayun ang anahaw, oh.
Sino?
Meron.
Oh, ayun po, anahaw. Ayan.
Bilisan mo.
Oh. Oh, guys.
Ginagawang halaman yan.
Babalik na ako kasi aakyat daw pa kami.
Butterfly. Ginagawang halaman ka, mahal. Eh, ganyan yan, te. Kamahal yan.
Mga damo.
Ah, bagong to eh.
At tatawid na naman po tayo dito sa tulay. Diyos ko, nangangatog na ang tuhod ko.
Dahan ako na lang kita dang.
Papaya.
Yung sa akin mong butterfly ko, sabi ko.
Ayan daw yung butterfly, sabi ni Roda.
Sinabi ko lang. Parang maganda yung parang ganito yung halaman na butterfly.
Ito mga kaway-kawayan na maliliit.
Kinuha ngayon talaga ako, ibaging yan. Anong palagay mo sa amin, di marunong magtingin ng baging at damo?
Kabilis mo namang maniwala.
Daming pat.
<laughs> Hala! Wala bang ibang daan, kuya?
Oh, ala, ang bundok te inaakyat talaga.
<laughs>
Magamitin sila.
Magamitin sila eh.
Ano na lang, magamitin.
Oh, parang walang silbi yung kinain natin, guys.
Eto na guys, aakyat na tayo sa
Ah, palitan mo.
Oh, akyat na naman kami dito.
taas ng bundok para makita natin yung ano, view sa taas.
Muna ka na tayo para pag nalaglag kami sa salo.
Oh. <laughs> Ayan, ayan ang step niya.
Oh, may kamoteng baging, oh. Kasi hindi na bubuhay dito ang gulay.
Medyo mabababaw. Oh.
Ano?
Nakakahingal.
Kaya pa?
Kaganda ng mga bahay, puro tabla.
Ang ganda niya, guys, tingnan. Ang problema, nakakahingal umakyat.
Kaya pa, kaya?
<laughs> Kakayanin.
Ito ginagawa pa lang. Walang pako-pako oh. Tali-tali lang. Nakatali lang siya. Yung mga...
Alam mo kung saan tayo galing, guys?
Saan?
Doon. Doon sa may taas na yun, oh.
Ang layo na.
Doon sa taas na yun, oh.
Ang layo na.
O, tara na.
Galing po kami dun sa kabilang side.
Yun yung kubo na yun sa gilid. Yun yung pinunta natin na matarik.
Binaybay namin mula doon. Pag ganun, paikot. Pababa. At hanggang nakarating kami dito, guys. Whew! Ito pa isa maganda. May pahingahan. Ayan. Eh, medyo may yayamanin na yan dito. Ayan. Maganda. Ayan ang daanan. Pupunta na naman kami sa bukal.
Kaya sisip-isip kaya.
Ito yata ay daan ng ilog. Pero wala siyang tubig ngayon kasi summer. Pero meron doon bukal doon sa may bandang dulo.
Bakit nakakalat?
Ano yan?
Pinapatay.
Ano yan, te?
Karot, kinakain yan.
Karot daw to, oh. Kang karot. Ayan. Bunga ng karot daw yan. Kinakain daw siya. Ayan. Ito pa isang klase ng bahay. Ayan yung mga ganyang kalalaking kahoy. Pinuputol nila. Ginagawa nilang tabla. Para maging ganon. Wow! Bukal. Asan ka na, bukal? Ayan. Siguro dito na kasi may tubig. Ayan. Yung tubig galing doon. Naiiwanan na ako. Ayan. Ayan, may mga isda nga na maliliit. Hindi ko alam kung nakikita niyo, pero ayan siya gumagalaw.
Liguan ng tubig.
Kailangan kong tumulay dito dahil wala akong ibang dadaanan. Yun, success! Ito yung bukal na hinahanap natin, te.
Tuburan.
Aray ko.
Tapos, pwede
Ayun.
Dito maganda magkubo.
kang maligo dito.
Dito po sila kumukuha ng tubig inumin.
<laughs> Yung hindi ko na tubig.
Dito, pwede kang maligo pala dito.
Kaya mana, dito maganda magkubo.
Tabo-tabo lang.
Malapit sa tubig.
Ayan.
Siyempre, dito ka na tubig.
Tinatakpan po nila para hindi madumihan kasi ang linaw naman niya.
Eh, yan naman ang importante lagi eh.
Sa sobrang linaw niya, ayan, nagre-reflect.
Ang ganda na.
Ayan, oh. Testing, umiinom si Tox.
Sarap ng tubig dyan.
Kaya pala buhay dito ang pako. Ito yung pako na kinakain.
Ayun.
Yan, pag malamig siya nabubuhay.
Ayan, tingnan niyo po yung mga nasa paligid niya.
Kumuha ka na ng inumin, te.
Yan. Dito sila naglalaba.
Diyan sila naliligo.
Oh, ito, oh, may anahaw dito.
Umiigib ng tubig, inumin.
Ano?
Ayan. Tingnan natin kung ay malamig siya, guys.
Parang may buli.
Malinaw siya pag hindi nagagalaw. Pero syempre, pag ginalaw mo yung lupa, mabubulabog.
Yung masyado ilubog yung kamay mo, te. May pating dyan.
Bakit? <laughs> May pating na biglang lumalabas?